Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito, talagbago agad. Ayun, sapul. Katabing bahura lang ito noong unang dive namin. At yun, may alatan. Maliit pa. Ito, saging-saging or madarag. Ayan, sapul rin. Walang kulapo dito. Nasa may kulapo lang sana ang kulambutan. Dito parte may kurukulapo man pala. Talagbago pa. Bali dalawa, kaya lang maliit yung isa. Ayun, gitik. Huwag muna natin kunin. Dito muna tayo sa may kulapo. At nasa kulapuhan ng kulambutan. Hoy, kulambutan! Sinasabi ko na. Kaya lang parang maliit. Alanganin pa siguro. Damputin ko para ma-estimate. Ayaw magpahawak. Pag good size na, saka ako panain. Pahawak na. Titingnan ko kung good size ka na. Huli ka. Aba, malaki na ito. Hirap nang mahawakan ng ulo. Good size na. Pwede na itong kunin. Diyan ka lang at ikakasa ko lang itong pana. Hoy, masaan ka na? Huwag ka munang umalis. Ay ha, mali yan. Yon, huminto. Ikasa ko muna itong pana. Yari ka sa akin. Hoy, hintay! Huwag ka munang umalis. Buti pang pinana ko na, hindi ko na in-estimate. Ito, huminto. Ayun, sapul. Yan guys, huwag kayo kaseryoso ha. Naglilibang lang tayo. Nagtatanggal lang stress sa buhay. Good size na ito. Estimate ko mga one point five kilo. Maganda yung hinahawakan muna para ma-estimate. Pag good size, sabay bitaw. Sabay pana. Hanap pa tayo. Baka may kasamahan pa itong kulambutan. Hoy, shell! Ito ang shell na kung tawagin dito, budyong. Bawal raw ito kunin, sabi ng B F A R. Dati nagkuha ako nito. Masarap palang laman. Nung nalaman kong bawal, hindi ko na inulit pagkuha.
Naalala ko nung bata pa ako. Ito ang ginagawang pantawag sa amin ng mga magulang namin nung maliliit pa kami. Yung walang laman nito, binubutasan lang dyan sa puwitan ng maliit. Pag hinihipan, ang lakas ng tunog. Yun ang pantawag sa amin. Dandahan lang tayo. At ito, talagbago. Ayun, sapol ang bato. Ay hamal na naman yan. Ayun, sapol uli ang bato. Ay hamal na naman yan. Nakakahiyang masyado ito. Ayan, tinamaan din. Siguradong lalapain na naman ako ng mga basher ko sa Facebook. Pahamak ang talagbago ka. Ayun, matampusa, pasuot na. Ayan, sapol. Butat inabot pa ng pana. Masarap na luto dito, paksiw. At ito, may sumuot na matampusa dito sa may kulapo. Dito talaga ito mahilig sa mga kulapuhan. Nawala. Andun, nagtulaok. Andun pa, hamal na naman, sunod-sunod na naman. Nawala. Ito, lumabas. Ayun, sapol, ang kulapo. Ay hamal na pagkaduling ito. Ayun pa, sapol rin ang kulapo. Hamal ka. Ayun, sapol naman ang bato. Ay talagang. Ayun, tinamaan din. Pinapahiya mo akong masyado. Sigurado na naman ako nito pagdating ko sa Facebook. Lalapain na naman sigurado ako nito. Ay kaya man pala nadaples at tiriko na ang dulo. O ano na tayo? Pwede man pala. Hindi ito nakakahiya at may katuwiran man ako. Tiko ang dulo. Bakal ang dulo nito, pinawilding ko. Matagal na kaya lumiit at kinalawang. Ito, talagbago. Normal magdaples at yung dulo, tiko. Ayan, sapul. Ayos, nakakuha ako ng katuwiran sa mga basher ko dito sa Facebook. Hindi gaano nakakahiya. Yun lang, nawala ang dulo. Ay ano na tayo? Naputol na. Wala. <laughs> Ay hamal yan. Mapawilding uli ako ng panibago. Pag stainless kasi, madulas sa isda. Concrete din ang pinapanlagay ko sa dulo. Ops, kupa pa. Good size na. Dandahanin ko lang. Huli ka. Thank you Lord at nakachambang ko pa pa.
Dandahan lang tayo para makita yung mga nasa ilalim ng kulapo. Hoy, kupa pa uli! Malaki ito! Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Wow! Estimate ko mga three hundred grams. Ayun, may kasamang manok. Kulambutan, pakita na kayo. Kahit isa na lang. Ito, lapu-lapo, kita ang ulo. Sana hindi magdaplis at putol ang dulo nito. Tumago pa. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, kita. Ayun, sapol. Nakapunit pa. Sabi na, hindi nakabaon na masyado ang dulo at purunggol na. <laughs> Nag-ilalim na. Ayan, lumabas. Ayan, sapol. Hindi na gaanong nabaon sa isda. Iisang kulambutan lang siguro ang tumabi dito sa bahura. Pero baka hindi lang natin nadaanan. Tiyaga-tiyaga lang. Hoy, ahas dagat! Ulo ko patatamaan. Hindi man bumaon, mabubungaw man. Ayun, sapol. Bumaon ng konti. Dala ka palabas. Yari ka dito sa pana kong putol ang dulo. Ano? Ano ka ngayon? Di ka nakaporma? Sigurado ka na? Adobo sa gata. Dalawang buok na nyug. Tapos mayroong tanglad. Talap. Hindi makalaban sa pana ako. Sa ulo kasi ang tama, kaya hindi siya makapalag. Wala, kahit anong gawain mo. Tanggapin mo na ang katotohanan. Napaparisan ka ng lambanog. Ang lakas nito nasa buntot. At ito yung buntot. Ipinasok sa butas. Hirap na yan matanggal kapag nakapasok yung dulo ng buntot. Nakalak na yan. Wala yung kasama ko, kaya ako na lang nagpatay. Iparahampas ko ng bato ang ulo. Hanap ulit tayo. At baka may kasamahan pa. At ito talagbago, katabi ang danggit. Testingin kong dubulin. Ayun! Nakadaplis sa danggit. At ito may isa pa. Kasauli. Sana wag magdaplis. Ayun, sapol. Pag medyo nakatagilid ang pwesto, sigurado daplis.
Wala nang napakitang kulambutan. Baka nasa parteng unahan lang. At ito, kanuping. Ayun, sa pool. Nakachamba man ng kanuping. Kanuping or bukawin kung tawagin dito. Hoy, malaking balatan. Ito ang balatan na kung tawagin dito, legs. Malaki at mahaba. Mura lang ito. fifty lang ang isang piraso. Huwag natin kunin at mabigat itong ilangoy. Sikip na ito sa silo. Hanap na lang tayo ng ibang klaseng balatan. Oy, balatan pa. Estimatein natin kung mabig. Alanganin. Medium lang ito. Tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy. Makakatagpo rin tayo ng kulambutan. Oops! Maputi. Oy, pugita! Thank you Lord at nakachamba. Kilitiin ko para lumabas. Sige, labas na. Huwag ka nang mahiya. Bali tatlo na ang pugita natin. Dalawang piraso dun sa unang dive, isa ngayon. Ayan, lumabas na. Nagkulay ba to? Kwartang linaw na ito. Ipapapatay ko dun sa kasama ko. Hindi man pwedeng ako at may hawak akong camera at pana. Naaalangan ng damputin ng kasama ko. Lagi kasi siyang inaagawan ng pana. O, itinuturo ko, ayaw damputin. Sige na, huwag ka na mahiya. Damputin mo na at siya na yan. Kwartang linaw na yan. Ingat lang at baka agawan ka na naman ng pana. Alanganin ang hawak niya. <laughs> Oh, kamay naman ang pinuluputan. Labo-labuhin mong tusukin yung pagitan ng dalawang mata. O kaya yung bibig. Dandahan lang at baka bibig ko ang matusok mo. Huwag mo ikatutok sa akin at baka matusok ang bibig ko. Wala nang maingay dito sa video, sige. Hindi ka man yan kakainin, huwag kang matakot. O andyan, inaagaw na naman ng pana. Wala mahinang humawak. Pag nahawak ng bao, kapit na kapit. Pag pugita, takot na takot. <laughs> Dito mo sa bibig, tusukin. O ayan o, kitang-kita na o, ayan o. Wala, ayaw. Gusto doon sa pagitan ng dalawang mata. Bahala ka, matagal mamatayan. Buwilo na doon sa bibig.
Wala, hindi kayang patayin. Bahala man kayo mag-away dyan. O, kumapit na sa silo. Hindi na sisentro ang utak. Ay, bahala ka dyan, nakakahagas ka. Hanap na lang tayong balatan. Oy, kulambutan! Thank you Lord at nakachamba. Siguraduhin ko ito ng panat, dagdag pandurudugtong. Ayun, gitik! Good size na ito. Estimate ko mahigit dalawang kilo. At ito, manitis. Pag ganitong walang galaw, tulog yan. Ayun, gitik! Kaya lang pag natulog ang isda, mulat. Nasaan na kaya ang kasamahan ng kulambutan na ito? At ito balatan, nalabas pa lang. Sana big na. Big na nga, three fifty. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Nakadagdag pa man ang pangalawang dive namin. Nakapugita pa. Namalimbalanghitan. Butat bumuon yun. Pana ako. Putol na yung dulo. <laughs> Natuluyan. Hmm. Tagal na yun, oy.
At nag-uwi na rin kami pakalagay ng isda sa kahon.
Chinachat ko pa yung buyer doon. Magkano kaya doon ang kilo? Machat talaga ko kay Marlon, paeng. Kung idadala doon. Ito guys, ma-deliver na sila ng isda. Chinachat ko yun isang buyer kung magkano ang kilo para mapamahal-mahal.
Ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi, eight thousand two hundred ninety-five. Ang puhunan, six thirty-five. Yung tira, pinaglima, one thousand five hundred thirty-two. At ito sa balatan, one thousand three hundred fifteen. Pinag-apat, three twenty-eight. Bali, one eight sixty bawat isa sa amin. Maraming salamat ulit sa biyaya ni Lord. At may panibago na naman kami pandurudugtong.